Tayo po ay magsimula sa isang panalangin. Aming Diyos, muli kami po ay nagpapasalamat. Isa namang pagkakataon na kami po ay magbubulay ng inyong salita. Kami po ay magtitiwala na sa tulong po ninyo ay maunawaan po namin ang mga bagay na pag-aaralan po namin sa araw na ito. Kami po ay inyo pong puspusan ng Banal na Espiritu upang sa pamamagitan po ng iyong Banal na Espiritu ay matuto po kami. Tulungan niyo po kami upang magamit po namin ang mga bagay na matutunan po namin sa aming mga buhay. Kaya samahan niyo na po kami ngayon sa oras na ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kawikaan chapter 3 verse 13. Mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan. Sa bawat pagkakataon na mabasa nating nagtuturo si Solomon tungkol sa karunungan sa Kawikaan, dapat nating alalahanin ang sinabi niya sa Kawikaan chapter 1 verse 7 at Kawikaan chapter 2 verse 5 na ang takot sa Panginoon at ang pagkakaroon ng kaalaman sa Diyos ang panimula ng karunungan. Ang kaalaman sa Diyos ay ang makilala ang Diyos sa puntong iayon mo ang iyong buhay ayon sa kaalamang iyon. Ang sinumang may ganitong uri ng pakikipag-ugnayan sa Diyos, siya ay magkakaroon ng tunay na kagalakan. Sa madaling sabi, ang karunungan ay ang tamang pakikitungo sa Diyos na binibigyan siya ng kaluguran sa bawat bahagi ng ating mga buhay. Kung ganito tayo nabubuhay ayon sa verse 14, sapagkat ang pakinabang dito kaysa pilak ay mas mainam, at ang mapapakinabangan dito ay higit kaysa gintong dalisay. Kaysa mga alahas, siya ay mas mahalaga, at wala sa mga bagay na ninasa mo ang maihambing sa kanya. Ang mahabang buhay ay nasa kanyang kanang kamay. Sa kanyang kaliwang kamay ay mga yaman at karangalan. Ang kanyang mga daan ay may daan ng kaligayahan, at ang lahat niyang mga landas ay kapayapaan. Siya ay punong kahoy ng buhay sa mga humahawak sa kanya, at mapalad ang lahat na nakakapit sa kanya. Sa Diyos nagmumula ang lahat ng benepisyo ng karunungan, mahabang buhay, yaman at karangalan, kaligayahan, kapayapaan, punong kahoy ng buhay na ang kahulugan ay pinanggagalingan ng buhay pisikal at espiritual. Ngunit ang benepisyo ng karunungan ay bonus lamang.
Ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng pag-ibigan sa Diyos na sanhi ng tunay na kagalakan. Kaya sinabi ni Solomon, mas higit pa ito sa kayamanan at alahas at lahat ng ninanais natin di kaya nitong tumbasan. Sabi nga sa The Westminster Shorter Catechism of 1648, man's chief end is to glorify God and enjoy Him forever. Ang pinakalayunin ng tao ay luwalhatiin ang Diyos at magalak sa Kanya. Sabi nga ng mga awit sa awit 73 verse 25, anong meron ako sa langit kundi ikaw? At liban sa iyo'y wala akong anumang ninanasa sa lupa. Ang aking laman at ang aking puso ay maaring manghina. Ngunit ang Diyos ang lakas ng aking puso at bahagi ko magpakailanman. So para po sa mga awit nito, ang pinakamahalaga sa kanya, na pinakaninanais lamang niya dito sa buhay, ay ang Panginoon. Ito ang kahulugan ng Panginoong Hesus sa Mateo 13 verse 44-46. Ang kaharian ng langit ay tulad sa nakatagong kayamanan sa isang bukid na natagpuan ng isang tao at tinabunan niya ito. Sa kanyang kagalakan ay umalis siya at ipinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili ang bukid na iyon. Ngayon din naman, ang kaharian ng langit ay tulad ng isang mangangalakal na naghahanap ng magagandang perlas at na makatagpo ng isang mamahaling perlas ay umalis at pinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili yon. Ang mahanap ang Diyos ay parang kayamanan na nahukay sa isang bukid at tila mamahaling perlas na nahanap. Handang ipagpalit ang lahat alang-alang sa Diyos. Kung gagawa nga po tayo ng isang listahan ng mga bagay na ating minamahal o ating pinapahalagahan, nasan po kaya ang Diyos dun sa listahang yon? Siya ba ang nasa numero 1? O siya ba ay nasa pangatlo, pang-apat? O siya ba ay nasa top 10 man lamang? Pinakanais ng Panginoon na piliin nating mahalin siya higit sa lahat. At ang sino mang gawin ito ay makakatamo ng tunay na karunungan at kagalakan na hindi kayang pantayan ng anumang bagay dito sa buhay. Verse 19. Itinatag ng Panginoon ang daigdig sa pamamagitan ng karunungan. Itinuyo niya ang mga langit sa pamamagitan ng kaunawaan. Sa kanyang kaalaman, ang mga kalaliman ay nabiyak at nagpapatak ng hamog ang mga ulap.
Ang Diyos mismo ay gumamit ng karunungan, kaunawaan at kaalaman nang nilikha niya ang langit at lupa. Halimbawa, nilagay ng Diyos ang mundo natin sa tamang layo sa araw upang maaaring mabuhay ang kanyang mga nilalang. Kung masyadong malapit ang mundo sa araw, masusunog tayo. Kung masyadong malayo, magiging masyadong malamig. Sinigurado din niya ng ikot ng mundo sa loob ng 24 na oras at dahil sa pag-ikot na ito ay nagkakaroon ng magnetic field ang mundo na pinoprotektahan tayo mula sa solar winds na sisira sa ating ozone layer. Na ozone layer ang nagproprotekta sa atin mula sa matinding ultraviolet rays. Kung wala ang ozone layer, mamamatay ang mga halaman at mga puno. Wala tayong makakain at kapag nasinagan tayo saglit ng araw, masusunog ang ating mga balat at masisira ang ating DNA. Magkakaroon tayo ng mga cancer. Ngunit hindi cancer ang ikamamatay po natin. Mamamatay tayong lahat sa gutom. Kaya magpasalamat tayo sa Diyos nang nilikha niya ang mundo, nasa isip na niya tayo. Ang talatang 20 ay maaaring patungkol sa panahon na binuksan ng Diyos ang mga bukal sa lupa sa panahon ni Noe. Yun din ang unang pagkakataon na nagkaroon ng ulan upang bumaha sa mundo dahil ayon sa Genesis chapter 2 verse 5, wala pang ulan dati. Lahat ng ito ay naging posible dahil mayroong kaalaman ang Diyos. Ang punto ni Solomon, kung ginamit ng Diyos ang karunungan, kaalaman at kaunawaan, gamitin natin ito sa ating mga buhay para sa ikapapakinabang ng Diyos, ipapakinabang natin at ng ating kapwa. Verse 21. Anak ko, huwag mong hayaang mawalay sa iyong mga mata. Ingatan mo ang magaling dunong at mabuting pagpapasya. At sila ay magiging buhay sa iyong kaluluwa, at sa iyong leeg ay magiging pampaganda. Kung magkagayoy, tiwasay kang lalakad sa iyong daan, at ang iyong paa ay di matitisod kailanman. Kapag ikaw ay nakahiga, hindi ka matatakot. Kapag ikaw ay humimlay, magiging mahimbing ang iyong tulog. Huwag kang matakot sa pagkasindak ng bigla o sa pagdating o pagsalakay ng masama, sapagkat ang Panginoon ang magiging iyong pagtitiwala at iingatan mula sa pagkahuli ang iyong mga paa.
Hinikayat ni Solomon ang kanyang tinuturuan na parating lumakad ng may karunungan. Kapag lumakad tayo ng may karunungan, hindi takot ang nasa puso natin, kundi kapayapaan. Ito ang uri ng kapayapaan na makakatulog ka ng mahimbing sa gabi. Isang dahilan kung bakit hindi makatulog ang tao ay dahil sila ay kinokonsensya. Kung tayo ay nabubuhay ng may karunungan, hindi tayo magkakaroon ng takot o pag-aalala na magmumula sa bunga ng kasalanan. Halimbawa, kung ikaw ay may asawa at naging tapat ka sa kanya, hindi ka matatakot na darating ang araw malalaman ng asawa mo na meron kang ibang karelasyon. Kung ikaw naman ay negosyante at nagbabayad ka ng tamang buwis, hindi ka matatakot kapag tinawag ka ng BIR upang ipakita ang iyong mga libro. May mga negosyante na dinadaya ang kanilang mga libro, kaya kapag tinawag sila ng BIR, ay naglalagay na lang po sila para hindi nila bayaran ang tamang buwis. Ngunit dahil ginawa nila ito, nakilala sila ng mga taga-BIR na nagbibigay ng lagay, kaya kada taon sila na parati ang binabalikan upang makuhaan sila ng lagay. Nawawalan tuloy sila ng kapayapaan kada taon. Ngunit kung sino man ang nagbabayad ang tama at mahusay ang accounting at auditing, wala namang kailangan idagdag ipabayad ng BIR. Basta nakita nila, lahat ay nabayaran sa tama. Gusto man tayong saktan ng masamang tao, maaari tayong magkaroon ng kapayapaan dahil kasama natin ang Diyos. Si Esteban nga, nang binabato siya sa Gawa 7:60, nasabi pa niyang, "Panginoon, huwag mo silang panagutin sa kasalanang ito." Liban pa sa kanya, may mga narinig o nabasa akong mga tao na may kapayapaan nang sila ay inuusig dahil nagtitiwala sila sa Diyos. Verse 27. Huwag mong ipagkait ang mabuti sa kinauukulan kapag ito ay nasa kapangyarihang gawin ng iyong kamay. Huwag mong sabihin sa iyong kapwa, "Humayo ka at bumalik na lamang, at bukas ako magbibigay," gayong mayroon ka naman. Sino-sino ba ang mga karapat-dapat nating tulungan? Ang balo, ang ulila, ang dukha, ang dayuhan at ang Levita ang mga nangangailangan ng tulong sa panahon ni Solomon. Kasama din dito ang mga manggagawa na umaasa na mabigyan sila ng sweldo sa tamang panahon. Ngunit sa pangkalahatan, sino man ang nangangailangan na magawan sila ng kabutihan kapag kaya natin itong gawin. Ang tanging pagkaliban dito ay ang itinuro ni Pablo sa ikalawang mga Tesalonika 3:10. Sapagkat noon pa mang kami ay kasama ninyo, ay aming inuutos ito sa inyo. Kung ang sino man ay ayaw magtrabaho, ay huwag din namang kumain.
Tayo ay inutusang huwag tulungan ang tamad. Sila ang mga taong ayaw gumawa ng anumang paraan, pagsilbihan ang Diyos o ang kanilang kapwa. Sa mga namamahala, siguraduhin na babayaran ng tamang sweldo at sa tamang panahon ang iyong mga manggagawa at bigyan sila ng lahat ng benepisyo na para sa kanila. Tulungan ang mga tunay na nangailangan at mag-ingat sa mga palaasa. May pagkakataon na ipinarada ko ang sasakyan ko sa isang kalye sa Sampaloc, Manila. Pagbalik ko, nakita kong flat ang gulong ng aking sasakyan. May tatlong taga doon ang nakita at napansin ang kalagayan ko at kumusa silang tulungan ako. Pinalitan nila ang gulong ng aking sasakyan at nang natapos na ito ay binibigyan ko sana sila ng konting pasalamat na salapi, ngunit hindi po nila ito tinanggap. Naantig ako sa kahandaan nilang gawan ng kabutihan ang kanilang kapwa na walang kapalit. Ito ay isang kaloob na binigay nila sa akin. Kaya gawan natin ng kabutihan ang sino man kaya natin gawan ng kabutihan kapag kaya natin itong gawin sa araw na ito. Verse 29, Huwag kang magbalak ng masama laban sa iyong kapwa na naninirahan sa tabi mo ng may pagtitiwala. Ang kahulugan nito, ang iyong kapitbahay ay nagtitiwala sa iyo na siya ay walang panganib na nakitira bilang kapitbahay mo. Kaya huwag mo siyang gawan ng masama. Nakatira ako sa lugar na may mabuting kapitbahay. May pagkakataon na nagbibigay kami sa kanila ng pagkain at may pagkakataon na sila din naman ay nagbibigay sa amin ng pagkain. May kapitbahay kami na pinapabantay sa amin ang kanilang bahay pag umuwi sila ng probinsya. At may kapitbahay naman kami na sinisigurado sa amin na binabantay-bantayan daw niya aming bahay. At nagagawa niya ito dahil ang aming bahay ay bungalow at ang kanila ay may ikalawang palapag. At ang aming bahay daw ay saklaw ng kanilang CCTV. Kaya pinapaputol niya sa akin yung ibang mga halaman sa harap ng aming bahay para kung sino mang magtangkang pumasok sa bahay namin ay makikita daw sa kanilang CCTV. Mabuting meron mga kapitbahay na ganyan, kaya dapat hindi natin sila gawan ng kasamaan. Kaya pasalamatan natin ang Diyos dahil sa mga mabuting kapitbahay at huwag natin silang isipan o gawan ng masama dahil nasa isip nila na gawan tayo ng kabutihan at ingatan tayo. Kaya gawin natin sa kanila ang kabutihan.
Verse 30. Huwag kang makipagtalo sa kanino man nang walang dahilan, kung hindi naman siya gumawa sa iyo ng kasamaan. Ito ay utos na huwag maging palaaway pagkat may mga taong naghahanap ng away para sa mga walang kwentang dahilan. Ang pagkakaroon ng malamig na ulo ay mas mabuti dahil madaling maayos ang anumang sigalot. Verse 31. Huwag kang mainggit sa taong marahas, at huwag mong piliin ang anuman sa kanyang mga landas. Sapagkat sa Panginoon ang suwail ay kasuklam-suklam, ngunit ang matuwid ay kanyang pinagtitiwalaan. Ang sumpa ng Panginoon ay nasa bahay ng masama, ngunit ang tahanan ng matuwid ay kanyang pinagpapala. Sa mga nanunuya, siya ay mapanuya, ngunit sa mapagkumbaba ay nagbibigay siya ng biyaya. Ang pantas ay nagmamana ng kaluwalhatian, ngunit kahihiyan ang magiganti sa mga hangal. Ang mga marahas ay mga taong nananakit ng kalooban o nananakit ng katawan o nagkakait ng dapat ibigay o ang kumukuha ng nauukol sa kapwa. Sila ang mga nagsasalita ng masakit sa kanilang kapwa o nananamantala ng kanilang mga trabahador sa hindi pagbayad ng tama. Tinawag din silang suwail, masama, mapanuya at hangal. Kontra ang Diyos sa ganitong uri ng tao. Sila ay kasuklam-suklam para sa Kanya. Ang sumpa ng Diyos ay nasa kanilang bahay. Ang mga mapanuya, ang mga taong nagsasalita ng walang galang sa kanilang kapwa. Pinapansin nila ang pinakamaliit na pagkakamali ng kanilang kapwa at pinapalaki ito. Magiging mapanuya din ang Diyos sa kanila. Pinagkakatiwalaan ng Diyos ang mga matuwid. Nagpapakilala siya sa kanila at pinapaalam ang kanyang kalooban sa kanila. Ang kanyang biyaya at pagpapala ay nasa kanila. Ang mga may karunungan ay may pabor sa Diyos, ngunit ang mga hangal ay makakaranas ng kahihiyan. Ang dahilan kaya mainam magkaroon ng karunungan dahil may Diyos sa langit na ginagantimpalaan sila ng pabor at pagpapala. Dumadaan pa rin sila ng pagsubok, ngunit nariyan ang Diyos upang palakasin sila. Ang Apostol Pablo ay may tinik sa laman at hiniling niya sa Diyos tatlong beses na maalis ito, ngunit sinabi ng Diyos sa ikalawang mga Korinto 12 verse 9, "Ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay naging sakdal sa kahinaan."
Sinigurado ng Diyos kay Pablo na ang kanyang biyaya at lakas ang magbibigay kay Pablo ng kakayanan mabuhay ng mayroong tinik sa laman. Hindi ito naging hadlang upang magalak pa rin si Pablo sa Panginoon. Kaya sinabi niya sa mga taga-Filipos 4:4, "Magalak kayong lagi sa Panginoon. Muli kong sasabihin, magalak kayo." Mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan, dahil ang Diyos ang kalakasan at kagalakan ng kanyang buhay. Tayo po'y manalangin. Aming Diyos, nawa kayo po ang aming maging kalakasan at kagalakan ng aming mga buhay, upang mabuhay po kami na may higit na karunungan. Magkaroon po kami ng buhay na ayon sa iyong kalooban. Nawa hiling po namin, Panginoon, turuan niyo po kami para ang mga katotohanang napag-aralan po namin sa araw na ito ay maisabuhay po namin. Nawa, Panginoon, ang aming puso ay parating magdiriwang dahil kasama na namin kayo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.